Good day mga Lods, mga sir. Ayan. So maghihinang tayo dito ngayon ng uh, mga wires. So magkakabit tayo ng bagong switch sa X R M one two five at ihinang natin yung mga wires niya dahil pinutol natin yung uh, mga uh, socket ng uh, dating uh, wiring niya mula dun sa X R M one two five. Dudugtong natin dito sa bagong switch na ito dahil magkaiba sila ng mga socket. Ayan. So hinihinang natin yan para mas maganda ang kapit, para kahit hatak-hatakin mo hindi, hindi siya basta-basta bumitaw mga Lods, mga sir. Ayan. So hinang natin.
Honeywell switch. Ayan. Diode para sa hazard. Tapos original socket ng uh, uh, handle switch ng X R M one two five. So hininang natin para magkadugtong siya dito sa uh, original na uh, dati na mga wiring ng Honeywell switch or domino switch mga Lods, mga sir. Ayan, so ikabit natin. Makita natin kung okay ba yung gawa natin. Meron na siyang uh, on-off switch ng headlight, meron na siyang hazard, meron na rin siyang passing. Ayan. Ayan. So mayroon na rin siyang push start at busina mga Lods, mga sir. At ito yung kanyang signal light switch. So dito sa kaliwa meron na rin siyang uh, push start maliban doon sa kanan, yung push start doon sa kanan. So lalagyan din natin siya ng push start sa kaliwa para kung sakali meron na rin siyang push start sa kaliwa't kanan. Kung gusto niyo mag push start dito sa kaliwa, pwede. Gusto niyo mag push start doon sa original, doon sa kanan, pwede rin. Ayan. So maganda rin to pag nakabit na sa motor. Kaya pag nakabit natin mamaya, so bibidyohan natin mga Lods, mga sir.